May kumot po kayo.
Wala din, sir.
Wala nga rin po.
Yan lang ang tawel.
Paano po pag nilalamig po kayo, anong ginagawa ninyo?
Ay ko.
Ano po?
<laughs> Ginagawa ko na sarili ko.
Na ano po?
Ito na lang daw ang ginagawa niya sa diri niyang kumot.
Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po ako ngayon sa bayan po ulit ng Mercedes. Nakakatakot, baka makagat ulit tayo ng aso. Ganito kalaki din yung aso na kumagat sa akin. Kaya baka makakagat ito.
Mabait ang aso na, sir.
Ganyan yung aso yung nakakagat sa akin dyan, oh. Sa may sementeryo.
Di ba po yan dito, sir? Pasok na po.
Kapatid yata yun ito. May nilapit sa akin si ate.
Dito na po, ah. Dito na, sir.
Yan si ate.
Andito yan. Andito siya, oh. Pasok na, sir. Dito.
Yan, isa daw pong naparalyze na nanay.
Pasok bado. Pwede, oh. Wala yung ka, vlogger. Sir, pasok na, sir. Andito po, oh.
Kanino po itong bahay?
Sa kanya po ito.
Ito lang po ang bahay niya.
Pasok, sir. Dito, sir, oh. Ano po yun?
Hello po.
Pasok, kuya. Pag wala po siya, sir, kasama, ako po ang napunta dito at nililiguan ko po siya. Minsan, binibigyan kong pagkain. Wala man po iba pong kapitbahay matulong. Ito po. Ang gusto ko lang po bang masabi, pampers lang po at saka yung panggatas-gatas niya.
Kano niyo po siya?
Kumare ko po iyan.
Mga kumari.
Opo.
Sino po siya? Si Marisol?
Si ano po siya, Emily.
Emily po.
Ah, Emily.
Emily Lestimosa po.
Emily Lastimosa.
Oo.
Kala ko po kayo po si Marites. Tapos si Marisol si nanay.
Hindi po. Hindi po. Kumare po ako niyan.
Oh, mag-best friend po talaga si Marites at si Marisol.
<laughs> Si Sir.
Nanay, kumusta po kayo?
Kumare lang po niya.
Ay, mayroon na po.
Diyan po yun ang higa.
Ano,
Ano pong pangalan po ninyo?
Wala sa...
Emily po.
Matagal na po kayo nagkasakit?
Tanda.
Aloy na po yan. Taon na po yan.
Tanda na po, wait.
Wala siyang pampers ay. Saka yung panggatas-gatas lang.
Paano ate pag nagdudumi siya, wala siyang pampers?
Wala. Yung ano, tinatapon na yung mga inanuhan niya, tatapon na sa dagat.
Amoy dumi po pati ng ano.
Papalunan na.
Buti po na yung nasa kwarto, hindi man po na...
Ewan po.
Kaya sino po yung nandyan sa loob?
Yung anak po niya na nakadadating pa lang po, ngayon lang po.
Wala po.
Ay, bahay po nila ito.
Opo. Itong anak niya, bahay nila. Ito ang bahay nila din. Ni Mare ko.
Nasaan po yung asawa po ninyo?
Nagtatrabaho.
Saan po?
Sa ano po, ganito rin.
Sa Kalakal, sir.
Ah, sa kalakal ng ngangalakal.
Nangangalakal. Opo.
Magkano naman po ang kinikita ng asawa po ninyo?
Eh, wala nga rin po ta. Minsan ba yung kita.
Dito po siya natutulog, katabi po ninyo.
Eh, doon sa kabila.
Saan po natutulog?
Doon dyan po daw po sa kabila. Sa kabila.
Sa kabila. Dapat po tinatabihan kayo lalo na pag malamig.
Abo ko.
Bakit po abo nindo?
Abo ko na.
Kay tong daraga pa, pirmi man ako ugos. Tapos po niyan, day na.
Ano araw?
Noon araw daw.
Nung araw po.
Ano araw iyo?
Lagi po kayo maliligo para lagi po kayo tatabihan.
Hindi ko rin pangalan ko.
Narigusan man niya. Kalangwa lang siyang sapin sa baba.
Nanay, busy lang po siguro si tatay kaya di po kayo masikaso. Siyempre naghahanap buhay. Opo, pambili ng pagkain. Ilang taon na po pala kayo?
Ano po ba? 60 na.
Basta na yan, na yan.
Sabi 60, ikaw ilang taon ka na ate?
48.
48. Bakit mo naging kumare mo edad sa iyo?
Ano po yun yung asawa ko, padihon niya kasi pare na, Madina ang tawag ko sa kanya.
Yung ano.
Ah, yung asawa mo, may kaedad niya.
Ano na, 51 na si agum ko para kalakal din, sir.
Parehas kayo. Ba't mo ate nilapit po ninyo sa akin sa vlogger po?
Nangangalak. Kasi po naawa po ako sa kanya. Wala man lang po pampers damit na pang bihis-bihisan.
Damit. Wala din siyang damit.
Wala at barasa na nga tinatapon yung damit niya pag ano, wala siyang ano.
Dapat po nilalaban.
Yung anak niyang lalaki man po kasi ang mga anak niya, hindi man siya nila na ano, may mga trabaho man kaunting pagkain.
Ibig sabihin nililiguan mo ate si Ate Marisol.
Oo.
Ay, ano nga ang pangalan?
Emily.
Emily.
Opo.
Si Ate Emily. Ate Emily, ano pong hiling po ninyo? Darating na po bagang Pasko. Ano pong hiling ninyo?
Magtarong ka na, Madi.
Eh, ito ko po. Bigyan ng pagkain.
Pagkain po. Gusto mo ninyo ng pagkain?
Mm. Huwag ka muna mag-iyak, Madi. Magsalita ka muna.
O lang.
Nangaraw ni pagkain.
Pagkain po, grocery, ano grocery po ano? Opo, tapos ano pa?
Kahit ano po.
Tubig na ano, yung nasa mineral. Gusto mong tubig na mineral? Kailangan din ng tubig na mineral, ano ate?
Oo. Tapos sir, kung ano, maski banig na lang po baga yung mura-murahin at wala siyang banig
Kahit yung...
Kahit po barina, banig.
dito. Malamig po baga.
Ano po?
Banig.
Banig. Sige po, maano po ako ng ano, pagbalik ko po ano. Maano po ako ng banig, saka may mga, baka may mga tumulong pa sa inyo. Ano pong, dito po, anong masasabi po ninyo dun sa mga viewers po na
Pare po tulungan daw. Pwede ba makatulong sa akin? Bata na po kayo.
Wala nga ning pati, oh.
Ba't parang wala kayong ano, wala kayong panty?
Nakahubad na. Wala na, ubos-ubos na nga yung ano.
Nanay, nakatawel na lang pati kayo.
Naunahan mo.
Oo.
Naubos na.
Opo. Anong size po ng panty ninyo? Baka mabilhan ko kayo.
Mga ano na yan, sir, mga 30 na.
30?
Oo, oo, mas malaki siyang babae.
Size 30. Tas diaper po ano?
Oo.
Pag umuulan po, nanay, di ka po natutuluan dito?
Salamat. Ay, na, Roman.
May kumot po kayo.
Wala din, sir.
Walang hari po.
Yan lang ang towel.
Paano po pag nilalamig po kayo, anong ginagawa ninyo?
Ay ko.
Ano po?
Ginagawa ko na sarili ko.
Na ano po?
Ito na lang daw ang ginagawa niya sa diri niyang kumot.
Buti na lang po na nailapit kayo sa akin ni ate.
Kahit ano po, pabakala mo rin gatas.
Oo, tatabagan ko kaya ano yan ni Kuya Bal. Ano yan ni Kuya Bal. Ako nga ni sabi ko, mahagad din akong ano kay Kuya Bal, tas ibay kong pangkalakal, ralapa na din.
May natira pa pala ako dito. Mabili po ninyong ano, gatas.
Gatas.
Ito po.
Salamat po.
Gatas, oo.
Sa sunod po, balikan ko po kayo ha. Mabili po ako ng bigas. Tapos banig.
Opo.
Paborito niyo po ang kulambo.
Hindi po.
Ay hindi, akala ko paborito po ninyo ang kulambo.
Kumot na lang, sir, sa kayo sa pin.
Kumot.
May kulambo ako sa bahay, yung kulambo ko. Bibigay ko na sana sa inyo. Mahilig ako sa kulambo. Kahit wala pong unan, kahit walang banig, basta may kulambo.
Ako, panghanap buhay man ang hanap ko kay Kuya Bal. Yung pangkalakal lang na bike. Kasi yung bike ko sira na din.
Anong trabaho po ng asawa ninyo?
Para kalakal din po. Andyan yung bahay ko sa likuran. Mga manugang ko ang yaon dyan.
Ayan yun nanay, huwag kang mawala ng pag-asa nanay.
Opo.
Tatabihan ka din po ni tatay.
Yan.
Matanda man na din, sir, ang agom din kaya.
Pero nanay, pag gumaling ka, baka gantian mo si tatay.
Eh,
Pag halimbawa siya naman ang nakahiga, di mo man siya alagaan.
Ha? Wala. Yan, nangyero lang.
ako pa.
Labot-labot lang. Si Aki lang niya ang nagabay.
Nagtatrabaho lang po yun, busy lang. Basta po,
Ispat.
Ano pong ilaw ninyo? Ito po, may spotlight po pala kayo.
Minsan pag walang alang-alang, walang
Nailaw man po baga.
Ay, ilaw pagbanggi.
Dapat po pala kayo dito may solar.
Oo. Yan tama kay Madam Lily Solar.
minsan.
Solar. Unahin ko mo.
Minsan.
Nanay, unahin ko muna po yung ano, diaper tas banig.
Oo.
Oo.
Maraming maraming salamat.
Baka po may mga mag-sponsor, di mabibili po natin yung mga kailangan po ninyo dito. Ano po ang dati niyong trabaho?
Mm-mm.
Nagbabalad na sira.
Ano po?
Nagbabalad na sira.
Nagbibilad ng isda. Ay yung, ay, ano nga pala po ito, tuyuan po. Anong tuyuan ng mga hanap buhay dito?
Opo. Oo, nagtitinggal lang po pag mayroon tinggalon.
Tinapa.
Pag mayroon badion, nagbabadi.
Nagbabadi. Bata pa kayo nanay, huwag kayong mawala ng pag-asa. Pag wala po kayong ginagawa, pwede naman po kayo dito magpainit sa labas.
Mm.
Wala yung pero kasi
Nililigan ko man po yan, sir, bago siya nahigda dyan pag nagkakarigos. Kumari ko man kasi yan ay pag nadaan ako, tinatawagan niya ako.
Kumari nyo po.
Mare, halika. Ay ko, bakit? Meron na niya ako nga ano sa'yo.
Ate Marites, ano pala, bakit po ninyo tinatyagaan si nanay?
Nililigoan ko lang yan. <laughs>
Unang-una, hindi naman po kayo kamag-anak.
Ay, kumare ko po eh.
Kumari ko lang po yan kasi po baga sa kapitbahay, nagbibirigayan po baga. Kasi wala man ibang matulong sa kanya, kumari din.
O, ibig sabihin po may pinagsama naman po kayo ni ate.
Oo.
Kamaritisan niyo dati.
Hindi naman. Yung kumari lang ba, pagmamahal lang sa kapitbahay.
Tama, tama.
Kumare din.
Yung <laughs> kamarites mga kachismisan. Uy, Mari, si
<laughs>
Meron ba dito?
kakwentuhan ba gano?
Di man po yan sir, hindi uso sa muya. Diyan lang sa labasan. Sa muya po wala. Kasi po ako naghahanap buhay, nagkakalakal. Kaya nga gusto ko man maghagadtabang kay Kuya Bal ng anuhan ako ng bike.
Kaya nilapit niyo si nanay.
Oo.
Ay, naggumaling na.
Ba't kailangan mo din ng bike?
Oo, panghanap buhay, nagkakalakal din ako ay.
Yung may sidecar.
Oo.
Sana po gumaling na.
Kaya po, ilang araw na po kayong, ay ilang buwan na po kayong paralyzed?
Ano po, ay, taon.
Nakakatayo po kayo? Nakakatayo po kayo, nakabuhat?
Na ano po siya na tumba kasi isang paa niya wala ng persa.
Ah, natumba? Ah, wala ng persa.
Oo, ito lang.
Hilit-hiliutin po ninyo. Dapat madala din kayo sa steam bath ni Brother Ronnie.
Minsan nga pag inaalalayan ko siya, pares kami dua mabagsak ta. <laughs> Saro niya bitis mayo ng pursa.
Ang bait nito ni ate.
<laughs> Anong Jocelyn Leonora po.
Ate, ano nga po ito na yung pangalan? Jocelyn Leonora.
Hmm.
Mga mababait po talaga yung mga Leonora. Leonora po, apelyido po ninyan.
Opo.
Nanay, ano po masabi po ninyo kay Kuya Bal? Nanonood po dito sa vlog ko. Kay Kuya Bal po, yung kay
Ay, maraming maraming salamat po. Tutulungan niyo ako.
Sige na, magsalita ka naman din.
Yan nila.
Mainit to.
Ilan po ang anak po ninyo, nanay?
7.
7 po. Nasaan po sila? Puro lalaki po.
Lalaki, puro lalaki, sa lang ang babae.
Sa babae.
Yan pong babae.
Iisa lang.
Nasaan po yung anak niyo? Ilang taon na po yung babae anak niyo?
Yan dyan.
25 po, may anak man po siya, kararating lang po galing Maynila. Yung anak niya kagabi lang po. Ay, ayun yung manugang niya yung lalaki. Limang aki niya, maliliit pa.
Ayan nanay, pagbalik ko po ah, madala po ako nung kailangan ninyo.
Ang ano sa akin, bigas.
Sigaan. Sigaan po ano?
Higaan, saka gatas niya, gatas para mag, ano baga, magkusog.
Ang gatas. Sa sunod na, pag may banig na po kayo, hanapan po kitang kayakap.
<laughs>
<laughs> Wala mo na si Tatay Donato, kaya wala na.
<laughs>
<laughs> Hindi nanay, hindi tao po ang ibibili ko sa inyo. Unan, teddy bear na malaki. Yan kayakap.
Para mapalitan na yan ni Sir ning sa imong ilunan, tahilingon mo, pangit na. Oh, para magaraganda man yan, higdaan mo yan.
Wala na.
Kailangan talaga po sir sa kanya, pampers.
Banig.
Pampers sa kabanig.
Banig.
Tsaka, oo, tsaka yung pagkain po niya dapat nakandito lang talaga sa tabi lang niya para kung may thermos, para siya na lang sarili ang matimpla.
Pagkutsyon kasi may ano yan ano.
Pag sa kanya man siya nakaupo lang dyan, alam man na niya yung gagawin man niya, marunong man siya. Hindi lang siya masyado makakapaglakad kasi yung isang paa niya nga, wala nang persa.
Wala nang persa.
Mm.
Natarapon ko lang yan.
Sige nanay, tsaga-tsaga lang ha. Matingin din ako doon sa mga may package din ako doon ng mga lumang damit, mga galing sa ano.
Oo.
Makadala din ako sa inyo. Nasuot ka pa pong bestida.
Eh siya, yung maganda nga yung mga bestida.
Nanay, dapat sa iyo bestida. Pag mai ka, iaangat mo lang.
Oo, hindi mga ganyan. Angat lang.
Kahit di ka magpanty. Di man uso ang panty noong panahon.
Mga dress-dress.
Mga dress-dress lang.
Oo, mga dress-dress kasi maganyan. Yung mga matanda, gaganyan lang. Oh.
Naiilang.
Ihi na. <laughs>
Nakakita ko nun.
Mm. Yung lola ko, ganyan din. Mm.
Tsaga-tsaga. Nanay, salamat ah. No, nailapit mo si ano. Si ano, ilalapit ko kayo kay ano, kay Kuya Rab, tapos kay Kuya Bal.
Salamat po.
Sa akin man kuya, yung kay Kuya Bal, bike lang ang gusto ko at panghanap buhay, pangkalakal.
Scout ako.
Nasira na kasi si bike ko ay.
Nasa magkano ang bike na may sidecar? Nasa 15 mil ano?
Hindi ko lang po aram.
Nasa 15 million.
Saro din kami tios din ay.
Kaya nyo nanay, pag may nag-sponsor sa inyo, baka may mga May mga sobra-sobra yung mga sponsor natin, mabigyan din kayo ng bike. Tapos si nanay, itong mga gamit dito sa loob ng bahay. Ano nanay?
Kawawa.
Hindi mo na pwedeng aircon.
Oo.
Nagbasa na ang hangin.
<laughs> Pag ano man kasi sir, pag amihanon, anduros, grabe man.
Mahangin.
Ano ay, dyan sa dagat.
Sige nanay, maano din ba ako?
Opo.
Pagpasensya nyo na nanay yung naiabot ko sa inyo ah. Kasi naibigay ko kay Kuya Jonathan yung iba, tapos dun sa isa pang binalag ko. Buti na lang at na ano, nailapit kayo ni ate. Sige ate ah.
Opo.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po, sir.
Yan po mga kalingap si nanay. Yan po si Nanay Emily Lastimoso. Ayan, na paradise po siya. Andito na po sa isang kwarto. Ito din po yung kalagayan ni nanay na lumapit po sa atin na hingi po ng tulong na mabigyan po sana siya ng ano, ng kung kailangan lang niya dito sa kanyang kwarto. Ito po yung kwarto niya. Yung dibdib ko lang, yung bubong oh. Nandito po siya sa tumutuloy. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta. Sa mga susunod po, pag nagkaroon po ako ng budget. Yan. Babalikan ko si nanay para mabigyan po ng kailangan po niya. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Salamat din po sa suporta ninyo kay Kuya Val, Kalingap Rab at kay Ate EDNA Vlog. Huwag po sana kayo magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads, marami po tayong natulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Marami po salamat. God bless po sa inyong lahat.